May sabi pa naman dito si ano naman, Benedict de Rotas, ang punto por punto ay gaya-gaya sa original na programa na Ang Dating Daan.
Utot.
Bible Expose, Biblia. Wait lang, wait lang ha.
Hindi pwedeng maging gaya-gaya ang punto por punto kasi ang punto por punto walang ano, walang scripted dito. Lahat live, pati yung tanungan, pati yung bangayan dito.
At saka dito, ito Sabi niya,
Kami nga dito nababangayan eh live. <laughs> Kaya dito scripted.
oh, Sabi niya ito, gaya-gaya daw sa original na po na Dating Daan Bible Expose. Biblia ang sasagot ni Brother Eli Soriano, di ba mga bro? Hindi to gaya-gaya. Kaya sabi ni Brother John Ray, walang scripted dito. Sa kanila kasi may scripted eh. Baka sabihin yun ano, Brother John Ray, baka sabihin na sisinungaling tayo na scripted. O ate ilabas ang ano ang prueba na scripted yung kanya yung Ang Dating Daan. O, maganda na maglabas ako ng prueba rito.
Oh, sige, sige, Brother Jando. Kasi kami dito, minsan nagkokoreksyonan kami dito kapag alam namin na medyo simplang yung sagot ng isa naming kasamahan. Kasi hindi naman kami mga magisterium eh. Normal na nagkakamali kami. So hindi kami parehas sa ano na sa Dating Daan para sure na makaiwas sila sa kamalian, eh scripted. <laughs>
Oh, wait lang, may tumatawag, wait lang ha. Hello bro. Oh, may tumatawag sa ating linya. Pasagutin ko muna ito. Hello bro, good evening bro.
Good evening po, Bro Jando, at sa lahat ng mga listeners natin dito sa Punto por Punto. Pwede magtanong, Bro Jando?
Sige, go ahead bro, go ahead bro.
Okay. Ang unang tanong ko po para kay Brother Angel.
Sige, go ahead, Brother Angel.
Paano, Brother Angel, paano po ito? Di ba po yung pag-abstain natin ng meat is every Friday buong taon? At saka Ash Wednesday and Good Friday. Tanong ko po dito kasi nataon yung coding kasi namin every Friday, eh, medyo malalakas yung mga kasama ko sa trabaho. Ang iniisip ko sanang gawin pag ako yung nataon na magpalengke, isda sana yung bibilhin ko, paano ko sa kanila. Kaya lang problema pag sila na namalengke naman, puro karne yung pinapalengke nila. Ano pong gagawin ko doon, Brother Angel? Magkakaiba kasi kami ng pananampalataya, eh, kaya hindi ko sila hindi ko sila masabihan.
And then excuse po ba kung kumain ng ano, karne ng kahit ano doon sa pinalengke nila? Eh, alam ko naman na bawal tayo sa Friday. Yan lang po.
Okay, so una po siguro ibigay natin 'yon, no? Para mas specific tayo sa mga hindi pa nakakalam, sa mga bagong subscriber. Code of Canon Law tayo, bro Jando, para alam ng ibang mga bagong subscriber.
Marami, mamaya ba Jando, mamaya marami din pala tanong na dito, bro. <laughs> Sa ano ko.
So Code of Canon Law 1250, bro, 1251 o 1250 muna.
Sige, habulin ko muna to, Brother Angel, ha, kasi
Sige bro, yung sa'yo muna. Eto si bro, ano muna, may hinahanap ka yata. Bro Junwin, Code of Canon Law 1250.
Sige, ano yan? Code of Canon Law?
May
Code of
Code of Canon Law 1250.
COC, no? Oh.
Code of Canon Law. Hindi, yan muna.
12
Buuin mo na.
Of
Code of Canon Law 1250, bro.
Okay, Code of Canon Law 1250.
50. Para at least sa mga bagong subscriber, meron bang batas talaga simbahan na bawal ang karne?
Okay. The Penitential Days, ito bro.
Sige bro.
The Penitential Days. Sige, basahin natin ha. Ito po, kapatid, ang nakalagay. Oh, wait lang. Ano ko lang. I-fit to screen. Ayan. So, yan lang natin. Aha, yan lang para Ayan. So, ang nakasulat dito, Canon Law 1250, the penitential days and times in the Universal Church are every Friday of the whole year and the season of Lent. Canon 1251.
Yan, pause bro. Pause po tayo doon.
Okay.
Ayan, napakalinaw. Every Friday of the whole year. So, batas po na simbahan niyang kapatid. Ngayon, problemado. May mga ano nga din, yung mga nagtatrabaho sa ano, sa Saudi. I mean, sila mga baka naman, di ba? Ayaw nila ng baboy, pero puro karne rin ng baka pag Friday. So, sabi ko nga, sabi nga ni Jesus, di ba? Malinaw ang sinabi ng ating Panginoon Kristo, no? Kailangan mauna muna siya, no? God first. So, Kung talagang tayo po ay ginagawa natin number one si Lord, sabi niya, alam naman natin lahat, no? Ibigin mo ang Diyos, no? Ng buong lakas, buong pag-iisip. <chuckles> No? So buong kaluluwa. So sa pag-iisip pa lang, pag sinabing pag-iisip, iisipin mo yung batas niya. Iisipin mo yung simbahan niya, yung anong turo ng simbahan. Turo ng simbahan, bawal ang karne. Eh ngayon, eh, turo ay yung tao binibigyan ka ng ano.
Bro Angel.
Yes, bro.
Ngayon ko lang ito nabasa kasi sa 1251 na canon law. Ano tong ibig sabihin dito na abstains from meat or from some other food? Ano to yung some other food, Brother Angel?
Some other food, yung mga as determined by the Episcopal Conference.
O ano nga, mayroon bang specific?
Halimbawa kapag mayroon siyang inano, kapag mayroon siyang binigay ang Episcopal Conference, some other food, siguro yung mga so far, yun, mga karne lang naman, no?
So far wala naman ano.
Baka sakaling yung Episcopal Conference, ibig sabihin yan, baka may iba pa silang
Ah, okay. Kasi ang ulam namin kahapon, Brother Angel, yung ano, yung katulad na pusit diyan sa Korea, yung mahaba na ano pusit.
<laughs> ano. Ah, oo.
O tapos hinihiwa-hiwa, tapos nilagyan ng nilagyan ng gulay, tapos nilagyan ng ano, nilagyan ng masarap kasi, Brother Angel, so inulam ko kasi <laughs> okay lang ba yun, bro?
Seafood lang yan. Okay. <chuckles>
Kasi naalala ko kasi nung nakaraan, sabi mo sa akin, okay lang yan, basta wag lang karne.
Biglang naging bigla.
Kaya kumain ako. Pero nandun yung conscience ko na parang, yung alaya mong guiltness ba?
<laughs> Kasi parang karne pa rin ng pusit eh, no? <laughs> Parang oh, karne pa rin ng pusit.
Akala ko karne. Eh, sabi mo hindi naman karne yun.
Oo.
O karne pa rin yun?
But anyway, no, I mean, siguro iniisip natin, mabigat pa rin. Ako rin kasi, parang karne pa ako baga, konsensya natin, sandali lang.
Kaya nga, o akala ko karne yun eh. Pero hindi pala.
Mabigat doon, no? But ni-research ko na rin yan eh. Ano ba talagang, kasi biro mo, daming pagkain, ayaw natin magkasala.
Kaya nga eh.
Ayaw natin magkasala. So talagang inihimay-himay ko po yan, no, sa mga po nakikinig ngayon. Hinihimay-himay ko yan eh. Paano nga yung mga chicken cubes, di ba? Yung mga sabaw. Hinihimay-himay ko yan eh. Pero at the end, yun nga, no? And talagang in general, lagi ko sasabihin, in general talaga, meat lang. Kasi nga daw, bakit sabi ng simbahan diyan?
Mm.
Because yung katawan ni Jesus binigay niya. Kumbaga yung meat talaga. And at the same time, yung meat kasi, it makes people's talagang ano, happier. Kumbaga mas nakakaag ano ba yung karne. Iba kasi yung karne yung dating eh, kaysa doon sa gulay o isda. Diba?
Kahit mga bata nga, di ba?
So, yes, ano siya eh, alam ng simbahan kasi kung ano yung naidudulot ng karne sa tao. Eh kaya nga abstain eh. Penance yan eh. No, ibig sabihin ng abstain penance, pag-sacrifice po yan for Jesus.
Mm.
Ano ba yung sacrifice? Bakit Friday? Kasi doon siya mismo na hinagupit, talagang pinako sa krus, pinatay. So nakikipag ano tayo na commemorating that situation, nakikipag-isa tayo sa kapighatian niya.
So we need to sacrifice, kapatid. Ang tanong mo ngayon, anong gagawin mo? So it's up to you. May nagtanong na rito dyan, ano po yung gagawin ko? Yun nga, kung may sina ano nga eh, sina Bro Wendell nga dyan eh. O hindi sila kakain talaga kahit anong inilapag nila, kakain lang sila kung anong bread lang doon. Kasi nga, eh, nandun yung sa turo ni Jesus mismo, tinanong siya sa ng mga eskriba, ano ba yung pinakamahalagang utos? Kung susundin natin po si Jesus talaga, ibigin mo, unahin mo talaga, ibigin mo ang Diyos nang higit sa lahat, no? So, sabi nga doon sa isang account pa, sabi ni Jesus, dapat mahalin mo siya higit kahit sa asawa mo pa. Ayan, kaibigan mo lang yan, katrabaho mo lang yan. Gawin mo siya number one kahit sa asawa mo, sa kamag-anak mo, sa ano, sa anak mo, lahat. Kasi number one talaga si Lord. Dahil siya, pag namatay ka naman, siya naman ang huhusga sa'yo eh. Walang connection si misis mo dyan eh. Walang connection ng katrabaho mo, di po ba? So kung mamahalin mo talaga ang Diyos, kapatid, gagawa tayo ng paraan. Tanong mo, anong gagawin ko? Gumawa ka ng paraan, bro. Dami na. Magbaon ka ng sarili mo para hindi ka makalabag sa turo ng simbahan. Maraming dahilan. May mas matindi yung tanong nung dati dito, si ano ba si brother na yon na ano na ngayon, CFD na. Siya, nagtitinda ng burger, <laughs> burger machine. <laughs> O, paano yon? Sabi niya, Friday.
Ah, si ano, si Bro Emmanuel.
Emmanuel, o mas matindi problema noon. Biro mo Friday. Friday yun, eh malakas <laughs> yata pag Friday yung burger nila.
Yeah,
so sabi ko, kung meron din naman dati nagtanong, brother, no, naggugupit yung tao, eh magsisimba siya. Ah, inuna ba niya may gupit kasi sayang ang pera? Eh sabi ko sa kanya, o sige, sino ginawa mong number one? Yun ang tanong dun eh. Si Jesus kasi lahat ng turo niya, dun tayo huhukuman, lahat na nakikinig ngayon. It doesn't matter kung ano man ang reason natin sa mundo, hindi yan eh, maapekto, baka magawin pa yung against sa kaligtasan natin eh. Di po ba? So if God said, if Jesus said, gawin mo number one siya, alam mo yung pinakaunang utos. Ibigin mo ang Diyos ng buong lakas, buong pag-iisip, no? Buong kaluluwa mo. Yung sa isip na sinasabi doon, ano man ang nasa isip mo, inuuna mo ang Diyos. Sandali lang, kasalanan ba to sa Diyos? So ngayon, alam mong kasalanan, gagawa ka ng paraan para makaiwas ka doon. No? Pwede naman po yun eh, mga ano, ako nga, kaya kong kahit ano po, <laughs> isang beses lang kumain ng full meal sa ano eh. Tapos walang karne pag Friday, fasting talaga siya. Kahit minsan gutom na gutom ka na sa trabaho, pero gusto mo sumunod eh, kasi nakikipag-isa kay ano. Yun po yung sagot natin, kapatid, no? Nandiyan ka pa ba, Brother Caller?
Yes, Bro Angel, nandito pa po ako. May pangalawang tanong pa po ako.
Sige po, bro. Yung nga yung unang sagot natin, no? Gumawa ka ng paraan. If we really love God first rather than anything else in this world, eh, make sure na, kaya nga alam naman natin yun eh, kung ano yung batas ng simbahan. May binasa ko po. Totoo. So, disobedience of the church yun. Ano ba ang mahalaga? Siyempre, yung Diyos, yung church, bago yung tao. So, gawa ka na lang ng paraan, bro, para mas safe tayo po dyan.
Opo, Brother Angel, salamat po. Pangalawang tanong, Brother Angel.
Sige po.
Ganito po kasi, Brother Angel, ako po ay isang taxi driver dito sa Baguio.
Opo.
Ngayon, ang tanong ko, ilang beses po ako dapat mag-sign of the cross pag dumadaan ako sa isang simbahan natin? Dalas po kung tuwing dumaan ba ako sa isang simbahan, halimbawa dito sa cathedral namin, halimbawa ipagpalagay na lang po natin 10 times ako dadaan sa isang araw doon sa cathedral. 10 times din po ba akong magsa-sign of the cross doon or kahit minsan lang po?
Okay, unang-una, dapat alaman po natin, bakit ba tayo nagsa-sign of the cross in front of the church when we're passing by? Halimbawa, dumadaan tayo. Ano ba yung dahilan doon? Kasi nandun yung tabernacle. Nandun po yung si Jesus mismo sa tabernakulo. Kaya tayo doon pag dumadaan, malamang nag-aano yung mga tao, bakit kaya tayo dapat mag-sign of the cross? Nasa labas naman tayo, nagdadaan lang. Why? That's reverence. Yun po yung paggalang kay Jesus. Nandun siya sa tabernacle. Ngayon, ganun din sa simbahan pag nagsisimba tayo. How many times you pass kami? <laughs> Ngayon ako nagsasakristan dito, tumutulong. Anytime, any ano, hanggat kaya, no? Hanggat kaya, you need to vow or you need to sign of the cross, kapatid. Wala nang problema yung kapatid, konti sakripisyo lang yun para kay Lord. Kung ilang beses kang dumaan, hanggat kaya natin, kapatid. Siyempre, iba naman yung minsan makalimutan mo na, pero as much as possible, yung reverend natin kay Lord, eh, mas marami pa dapat yung sakripisyo kaysa dun sa kagaanan. Kasi yung more sacrifice, sabi nga, di ba, more blessings. So yun ang ano natin, try your best po. Lahat na nakikinig ngayon, lahat ng even yung mga nasa simbahan, no? Actually, ang church very strict dyan, lalo na yung pagdaan ngayon, dinadaanan na lang kaya sa tabernakulo yung mga sakristan, mga lector commentator, lay minister, hindi na nga nagbabaw eh. But very ano yon, naku, unreverend yun, no? Walang paggalang yun sa Diyos mismo, nandun siya eh, nasa tabernakulo. So yun po kapatid, no, as much as possible, kung ano mo, wala nang problema yon. Natutuwa si Lord pag ginagalang natin siya, kapatid. Nandun kasi siya eh. Yun po kapatid.
Okay.
Po, brother. Tapos, Brother Angel, last na lang po, additional lang doon sa ano.
Sige po.
Meron kasing nagtanong dito sa punto por punto na hindi ko lang masyadong narinig yung about doon sa ano, sa gesture ng Our Father sa misa.
Gesture.
Ngayon, ito kasi may isa akong pinapakinggan dito sa Baguio na formation director namin dito. Meron siyang tinalakay diyan dati, sabi doon sa circular letter July 16, 2023, galing po sa CBCP. Ang sabi ni Archbishop Victor B. Bendico, hindi daw po doon sa ano, any gesture daw po. Tama po ba 'yon?
Ano po yung ano sabi ng Archbishop doon niya, sa letter niya, no 2023? Ano sabi niya sa Our Father?
Pilipinas circular letter po, July 16, 2023.
Ano sabi?
Official daw po na itong pinahayag ni Archbishop of Capiz, Victor B. Bendico,
Na?
na pwede daw yung tatlo na yun, yung parang praying hands, yung holding hands, saka yung nakakuan yung kamay, angat.
Pwede daw. Pwede.
Opo, ito yung napanood ko dun sa video eh.
Yes. Oh yes. Hindi, actually, depende nga yan, no?
Meron nagtanong po dito sa atin.
Yes. So sa mga nakikinig ngayon, huwag po kayo malito doon. General of Instructions of the Roman Missal 390, nasa ano po yun? Nasa Episcopal Conference na sila na Conference of Bishop pa nasa Archbishop no ng diocese na yon ang magsasabi kung tataas ba ang kamay. Gestures and postures are depend on the bishop on that area. So kapag ginallowed niya po yun, allowed niya. Yung naman, actually, halos sa Pilipinas, ganun naman eh. Wala pa naman binabago diyan, kapatid. Taas talaga kamay. Yung iba, ini-insist lang na, oh, dapat prayer position lang tayo, si Father lang nakataas ng kamay. No, those are postures and gesture lang. Sa mga nakikinig po, no? Pag postures and gestures na tinatawag yan, it depends on the bishop on that area. Pag pinayagan niya yon, dito nga kami, pati nga consecration, bro, yung posture and gesture, pati consecration, Cordero, after ng Cordero ng Diyos, after ng Santo Santo, nakatayo lahat. Walang kneeling kaya rito, walang kneeler. So pwede ba yun? Yes, kasi that's postures and gestures. Allowed ba ng ano? Allowed ba ng bishop namin dito? Yes, lahat sila rito walang lumuluhod. Biro mo consecration na yon. Ayun, sanay tayo sa ganun with reverence. Sabi ng mga traditionalists, oh, you should respect reverence. Eh, hindi nila alam, depende sa bishop yon. Totoo yon, kapatid. Pag sinabi ng mga bishop, Kapag sinabing allowed ngayon sa simbahan natin, kailangan uniformity. So kailangan nakataas ang kamay. Tama po. Kailangan natin sundin yon. That's the general instructions of the Roman Missas 390. It depends on the bishop on that diocese, kapatid. Tama po yung kapatid.
Okay po. Balik ko na po kay Brother Jando. By the way, congratulations pala sa debate mo kahapon.
<laughs> Si Bro Jan.
Dun sa Far East.
<laughs>
Oh, to God be the glory.
Hindi ko ano yun ha, kay Bro Jando yun, yung Far East daw.
<laughs>
Congratulations daw, Bro Jando, sa Far East.
Okay po, sige po. Salamat po.
<laughs> Ito.
Oo. <laughs>
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.